Don't wanna sleep in, 'cause I got
November 12, 2025, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para bibigyan ng mga tips at giya para sa pinakaunang karera ng Philippine Jockey Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7, with a distance of 1,200 meters, 3-year-old and above maiden race. Dito po sa race number 1, pamprimera ko po entry number 7, Mendel Bay. Si Mendel Bay po yung lumaban sa kanya pong vicious race. Sa karerahan po ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,200 meters, siya po ay nagpreba ng 114.8. Panigundo ko na rin po yung best time dito, entry number 3A, Speed of Sound. Nahuling lumaban naman po last September 25 sa kanya pong barrier race. Dito rin po sa karera ng PJC sa distansya 1,200 meters. Siya po ay nagpreba ng 113.6. Kunin ko po pang tersero, entry number 4, Laugh in the Rain. Nahuling lumaban naman po last October 16 sa kanya pong vicious race. Dito rin po sa karera ng PJC. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagpreba ng 115 sarado. Pero bago po yung last September 25 sa kanya pong Novato race sa distansyang 1,200 meters din po. Dito rin po sa karera ng PJC, siya po ay nagtiyempo na mas magandang preba, 114 sarado. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7, with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 2, pamprimera ko po ang mababa na sa laban. Entry number 1, Say Chills. Si Say Chills po, yun yung lumaban last October 12 sa distansya 1,400 meters. Sa karerahan po ng MMTCI sa distansya 1,400 meters nga po, siya po yung tala ng preba, 129 sarado. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayo sila Real Equity at Margot. Kunin ko pong pamproteksyon, entry number 6, Levitating. Nahuling lumaban naman po last November 2 sa distansyang 1,400 meters sa karerahan po ng Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng 131.2 nang siya ay pumang 10 sa mga kabayo sila Nards 23.
Ang pinakamagandang preba pong natala sa ngayon ni Levitating ay nagawa niya last October 15 sa distansyang 1,400 meters nga rin po sa karerahan po ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng 128.4 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Tugatog at Grand Monarchs. Good luck po. Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7 with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 3, pamprimera ko po entry number 6, Shish Royal. Si Shish Royal po ay lumaban last August 27. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay tala ng prebang 114.2 sa karera ng Metro Turf. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Santa Maria at Captain Bob. Pero bago po yun, last July 26, sa karera din po ng Metro Turf, sa distansyang 1,200 meters, siya po yung tala ng mas magandang preba, 113.8, nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Art Seb. Kunin ko pong pamproteksyon galing sa panalo, entry number 3, GCT, na huling lumaban naman po last October 31. Sa distansyang 1,400 meters sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng 129.6 nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Dancing Queen at Sinag. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7 with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 4, pamprimera ko po ang angat sa laban. Entry number 4, Gemma Bell, na huling lumaban po last October 26 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 127.6 sa karera ng Metro Turf nang siya ay pumangwalo sa mga kabayo sila Big Battle at Gintong Hari. Pero bago po yung last October 12 sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tala ng mas magandang preba, 125.6 sa karerahan po ng Metro Turf nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Vava Boom at Brown Pirate. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the last DD plus 1 event with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, pamrimera ko po Diado Kalok, entry number 2, Money for Celtics. Si Money for Celtics po ay lumaban last October 11 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 128.4 sa karera ng Metro Turf, kung saan siya po ay pumang-sampu sa mga kabayan sila Diamond Power at Boss Lady. Pero bago po yun, last September 24, sa distansyang 1,400 meters din po, sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, 127.6 Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Giselle's Princess. Kunin ko pong panigundo, entry number 4, Grand Monarch, sa huling lumaban naman po last October 24 sa distansya 1,400 meters. Sa puwenta lamang ng preba, 130.2 nang siya ay pumangsyam sa mga nanalong kabayo sila Melania at World 359. Pero bago po yung last October 4 sa distansya 1,400 meters din po, siya po yung tala ng mas magandang preba, 127.4 sa karera ng Metro Turf nang siya ay pumanglima sa mga kabayo sila Bagsikat din at Streisand. Kunin ko pong pantersero, yung sinusubok na nakaraan, entry number 1, Boy Wonder, na uling lumaban naman po last October 25. Sa distansya 1,600 meters, siya po yung tala ng preba, 149.2. Sa karera po ng Metro Turf, nang siya ay pumang 8, sa mga kabayo sila Batang Kangkalu at Amor My Love. Pero bago po yun, last October 11, sinubok po ito sa distansya 1,400 meters sa karera po ng Metro Turf. Siya po yung tala na mas magandang prebang 127.8 nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Amazing. Good luck po. Race number 6, the penultimate race with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 6, pamprimera ko pa entry number 2, Mayvel, na huling lumaban po last October 31, kung saan siya po ay nagtala ng kanya pong best time na 1,000 sa 1,400 meters. Sa karera po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng 125.6 nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayo sila Don Julio at Shiver Me Pink. Kunin ko muna yung pampanigundo, entry number 4, Black Star, na huling lumaban naman po last November 2 sa distansya 1,400 meters, siya po ay tala ng preba, 126.4. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Brent Pride at Gamer Winner. Ang best time pong naitala ni Black Star sa ngayon ay nagawa niya last September 28 sa karera po ng Metro Turf sa distansya 1,400 meters. Siya nga po ay nagtala ng preba, 125.8 nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayo sila Victorious Babyline at Modern Legacy. Good luck po. Race number 7, the last race of the day with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 7, solo ko na po, entry number 4, Upscale Bell. Si Upscale Bell po ay lumaban last October 25. Sa distansya 1,400 meters sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagtala ng preba, 127.2. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayo sila Blackjack at Club Habana.
Pero bago po yun, last October 11, sa karera din po ng Metro Turf, sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng kanya pong best time na 125.6. Nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Money for Biffany. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
Philippine Jockey Club next racing schedule will be on November 14, 2025, Friday. Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Celestino Abejo, Sir Mac Isko, Sir Bobby Salsos, Sir Rafael S. Liwag, Ma'am Lisa Red Clem, Sir FCS Jr., Sir Dinghal Lisondra, Sir Jun Leido, at Sir Francelito Escalona. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please check, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click ang notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.